Babawasan daw ang budget ngayon ng flood control. O bakit? Kasi nabuking kayo.
Na
Ang daming diversionary tactic para malihis sa mga kaanib ng Kamara de Representantes ang issue ng flood control.
Oh.
Alegasyon lang ito. Ito ay kailangan nating sabihin sapagkat tayo mamamahayag.
Mhm.
Yung sinabi ni Senator Ping na si Usec Cabral, yun yung humarap doon, yung medyo blondie.
Hmm. Yes.
Sabi ng aming mga sources na mga dati at nakaupong mga kongresista, yun daw ang mabigat sa DPWH.
Hmm.
Pag hindi daw dumaan yung project na yun at hindi niya nilagay sa NEP, wala kang project. Yan, di ba?
Updated ka pala.
Ang daming diversionary tactic.
<laughs>
Ha?
Opo.
Unang-una yung sa budget.
Mhm.
Nagmagaling yung mga nagtago ng mga insertions doon, katulad ni Suansing.
Mm nga, nagulat nga ako, eh.
Babawasan daw ang budget ngayon ng flood control. O bakit? Kasi nabuking kayo.
Na nangawala.
Eh paano kung hindi kayo nabuking? Adi palaki ng palaki ng palaki.
Oo.
At eto pa ha, nagbabangayan ngayon ang ehekutibo at ang ilang mga kongresista.
Hmm.
Di ba nakita mo yung sagutan ni Terry Ridon, yung ano?
Yes. Opo, galing.
Pareho kami niya ni Terry Ridon eh, testicular.
Ah, gano'n.
Parang may bambolyas sa mukha eh.
Hmm, hmm.
Pero mas matindi sa kanya dito sa gilid eh.
Opo, hmm.
Oo. Na sila, sinasabi kasi ni Bersamin, yung usapin ng NEP, pagpapaliwanag po natin yan mamaya, yung National Expenditure Program.
Mm. Opo. Yeah.
Yang National Expenditure Program, yan po ay nanggagaling sa Office of the President. Yan ay, ito ang plano na paggastusan. Kumbaga, wish list.
Opo.
Ano na yan eh? Atin ang natalakay yan nun eh.
Opo.
Ito ang mga priority ng executive kasi siya yung nag-implement ng batas, di ba?
Yes.
Ang priority ng project, flood control, kasi di ba binida na nga ni BBM noong nakaraang SONA.
Yeah.
Hindi itong last data SONA, yung the one before that, yung 5,500 flood control project, gano'n siya.
Yeah, yung isa pa, mm.
Oh.
Oo. <chuckles>
Eh, bago bumaha, ano? Okay, nabuking na yung flood control na yan.
Hmm.
Nagkandaloko-loko na. Yan ang National Expenditure Program.
Siya rin ang ano.
Ang nag-i-input yan lahat ng ahensya. Lahat ng ahensya sasabihin sa presidente, "Sir, para mapatupad namin ang batas, ang aming mandato, etong kailangan, halimbawa, Department of Agriculture.
Oh. Okey.
O etong kailangan natin para maging 20 pesos. Ha? 20 petot.
<chuckles>
Ang bigas. O, DOJ, ito ang kailangan namin para yung NBI ay moderno ang mga gamit, yung mga piskal malaki sweldo, o yung DILG.
Yes, yes. Oo. Opo.
Sir, ito ang kailangan namin para yung mga pulis ay maganda equipment, bago sasakyan, maganda uniforme, magandang sahod, etc.
Hmm.
Sa DPWH, yun ang nagsasabi, sir, ito yung mga proyekto na dapat ipatupad itong taong ito na dapat hingi natin ang pondo sa Kongreso. And it starts with the House of Representatives kasi ang Appropriations Bill ay nagmumula sa lower house, sa House of Representatives.
Hmm. Yes, opo.
Eto na. Ngayon, ayon sa aming pagsasaliksik na ilalahad din namin, ihahayag din namin sa publiko sa tamang panahon, oo, ay ganito ang nangyayari at ito ay labag sa konstitusyon.
Panahon.
Kapagkat ang NEP dapat manggagaling exclusively, ang NEP ay handiwork o trabaho ng ehekutibo.
Hmm.
Ngunit, <laughs> para nagte-teksto eh, no?
Oh. <laughs> Ayos. Oo nga, eh, sige tama yan, tama yan.
Okay, oo. Ang nangyayari, etong DPWH at mga reliable sources ang nagsabi sa akin, hindi pa man sinusumite sa Pangulo yung budget ng DPWH.
Opo. Hmm.
Tinatawagan na nila yung mga kongresista. Ha? Lalo na yung nasa Appropriations Committee.
Ah. Opo.
Mga bossing, baka meron kayong proyekto. Sabihin nyo sa akin, ipalalagay ko sa NEP.
Ah.
Okay. Ito ay labag sa separation of powers. Bakit? Sapagkat yung NEP dapat ay executive function, yung formulation ng NEP. Okay.
Hmm.
Bakit ginagawa ng DPWH ito? Sapagkat kung hindi mo gagawin yan at wala doon sa NEP yung pet project ng mga kongresista, pahihirapan ka sa budget hearing. Okay?
Ah, yun pala yun.
Oo, get ko, lamech. Oh.
Gets na.
<laughs>
<laughs>
So, doon pa lang, nangangamote na, nagkakaroon na ng corruption.
Oh.
Okay.
Bad yun, bad.
Oo. At ayon sa aming pagsasaliksik, hindi ko sinasabing totoo ha, alegasyon lang ito.
Opo.
Ito ay kailangan nating sabihin sapagkat tayo mamamahayag.
Mhm.
Yung sinabi ni Senator Ping na si Usec Cabral, yun yung humarap doon, yung medyo blondie.
Hmm. Yes, yes.
Sabi ng aming mga sources na mga dati at nakaupong mga kongresista, yun daw ang mabigat sa DPWH.
Mhm.
Pag hindi daw dumaan yung project na yun at hindi niya nilagay sa NEP, wala kang project.
Ah, oh.
Mabigat daw yun. Oo, yun ang tignan natin.
Selective pala.
Ang problema, eto nga, sinasabi tuloy ng Di ba, tinasabi nitong mga ilang congressmen, eh nasa NEP yung flood control eh.
Hmm.
Anlak kayo nagpapalaki ng flood control.
Opo.
Oo. Sabi naman ni E.S. Bersamin, bakit nyo pinapasa sa amin? Ha? O, ito ang sabi ha. They are attempting to shift the blame for their own corruption and failures onto the executive branch. So, sinasabi nung Congress, hindi, kayo yan eh.
Hmm.
Kayo yung flood control, sa inyo nanggagaling yan eh.
Oh, yun pala.
Bago sasabihin ng executive, hindi, kayo nagsisiksik dyan.
Hala.
Yun pala, dalawang klaseng insertion meron. Ngayon lang namin nalaman ha, kung totoo yung mga paliwanag ng mga sources namin.
Talaga? Opo.
Ha? Ang unang insertion, bago pa man mai-transmit yung NEP sa Kongreso, sa lower house, mayroon ng insertion yung sa DPWH.
Yes.
Hindi lang DPWH actually, DOH, yung mga gamot-gamot, yung mga, ang tinatawag dyan yung mga medical chuchu.
Oh. Opo. Parang miscellaneous.
Hindi, ang tawag dyan ay soft project. Bakit soft?
Sa project.
As opposed to hard, yung mga tulay.
Hmm, opo, opo.
Nakikita mo yan, di ba? Yung mga kalye, kita mo yan, may kalyeng ginawa.
Yes.
Eto soft, magdi-distribute ng gamot. Pagkatapos ba niyang ikalat, ipamudmud yung gamot, saan mo hahanapin yan, di ba? Ire-report mo na lang, 10,000 tao ang nabigyan ng gamot, eh 5,000 lang.
Oh. Nabigyan.
Eh mahirap bilangin yan.
Oh, opo.
Alam ka na, ipunta mo pa isa-isa yung nasa listahan. Uy, nakuha mo ba yung gamot? Uy, nakuha mo ba yung gamot?
Opo.
Meron bang manpower ang COA para gawin yon sa post-audit?
Wala.
Wala. Yun ang soft project. Mas madaling.
Okey.
Noon, ewan ko ngayon, ha, mukhang mas madali yung hard na eh.
Mm.
Yung soft projects noon, mas madaling mangupit kung gustong mangupit.
Yes.
Okay. So lahat yan may insertion. Yung mga agricultural equipment, siyempre, ang mga politiko gusto nagpapapogi yan. Oy, nagbibigay kami rito ng mga ano, yung mga ano, yung maliliit na parang traktor, yung handheld.
Opo. Mm, yes.
O, naglagay kami rito ng mga yung mga irrigation, o, di ba?
Opo.
O, yun, lahat yan may insertion na antimano pala bago pa pumunta sa lower house.
Oh.
Ngayon, may further insertions pa yung mga gusto maghabol. Uy, bakit kami wala dyan? Doon sa BICAM, yung sinasabi ni Representative Tiangco na small committee, doon pa may habol pa roon.
Ah. Opo.
So, dalawang beses ang insertion pala diyan.
Oh, grabe. Hmm.
Ganun kabigat ang corruption sa NEP.
Oo, ang tindi nga.
So, kung ito ay totoo, huwag sana magturuan yung executive at yung House of Representatives sapagkat it appears that they are equally guilty.
Mm. Ah, tama.
Oh, pareho sila eh.
Tama.
Oh, ngayon lumalabas na. <laughs> Sila-sila na nag-aaway. <laughs> Oo, pambihira palagay ko.
Sila na nag-aaway.
Yan ang tinatawag na law of unintended consequences.
Ayun.
Oo.
Yung pagsisiwalat ni Pangulong Marcos noong flood control, di ba?
Nag-check siya. Opo.
Siguro hindi niya naisip ano, na ang laki. He was opening a can of worms.
Yes.
Ang laki, hindi na niya maibalik na nasangkot na lahat. Nasangkot yung mga kontraktor, nasangkot yung mga kontraktor para sa Ilocos Norte, nasasangkot yung mga kaalyado niya sa Ilocos Norte, nasasangkot yung mga kaalyado niya sa House of Representatives, nadali pati yung kanyang gabinete, si Bonoan, nag-resign tuloy.
Oo. Lahat ng tao. Opo, nadali lahat. Opo.
Oo, nag-raise na lang ng bangus, di ba?
Naglabasan lahat.
Yung, <laughs> ay, hindi ba kanya yung Bonoan bangus? Masarap yun eh.
Oo, masarap naman.
Bumibili ako noon ha. Oh, hindi yata sa kanya.
Oo.
Hindi, mas madali siya mag-raise ng bangus ngayon, si Bonoan, kasi maraming baha.
Opo, opo. Maraming abono.
Oh, doon na lang niya lalagay yung seedling sa baha.
<laughs>
O, mamaya-maya, haharvest na niya. Di ba, yung sinasabi pa ni Pangulo, yung katatanim lang eh, umani na.
Ah, yes. Umani na, mabilisan.
Oo, di ba?
Pero attorney, swerte yung mga project na merong satellite ha. Ebidensya yun na sila'y may ginawa.
Satellite yung dito?
Yung talagang chine-check lahat, automatic, kaya hindi pwede silang siraan.
Oo.
Yun ang maganda doon.
Hindi, meron naman kasing mga lugar.
Na may satellite.
Di ba sinasabi nila DE?
Opo.
May mga DE na naman na walang masyadong project pala. Katulad sa Cordillera. Ang liit-liit lang pala doon, mga 20 million, wala pang 20 million yata, yung mga ganon.
Ah.
Yun nga ang problema. Diyan mo makikita kung sinong matakaw, sinong hindi sa flood control.
Ah.
Kasi nga, doon yung marami. Uulitin ko, bakit ba pinagdidiskitahan yung mga kontraktor lamang, ha? Hindi ko sinabing huwag yung pagdiskitahan yung mga contractors.
Opo, opo.
Pero kung kontraktor lamang, ang babaw nyo. Katulad nitong Makabayan Bloc, oh, pumunta roon sa bahay o building ba yon ni Discaya, nagbababato roon ng kung ano-ano, nag-spray painting pa.
Mali. Yeah, oo. Kawawa naman.
Parang ang isang corruption, kung may corruption man, ay pwedeng gamutin ng acts of violence na violation ng Revised Penal Code, malicious mischief yun eh.
Mali. Mali siya. Oh, yeah.
Oh, di ba?
Opo.
Maaring unjust vexation. Ito lang ha, itong Makabayan Bloc, yung mga aktivista. Bakit yung kontratista?
Ang tinira nila.
Lamang, lamang! Hindi nyo kayang batuhin yung mga bahay ng congressman. Ano? Bakit? Kasi kaalyado nyo yung mga congressman, di ba?
Yon.
Because you're inside the tent.
Tama.
Ah, di ba? Kakampi na kayo ng majority. O, hindi nyo na kaya.
Correct.
O, bakit yung mga pinaghihinalaan? Kasi lahat naman yan hinala eh.
Correct.
In fairness to everyone, to DPWH officials, to the contractors, to the congressmen, lahat naman yan alegasyon pa lamang sa ngayon.
Opo.
May investigasyon. Kung alegasyon lang at binato niyo yung bahay ng mga contractors, batuhin niyo rin yung bahay ng mga congressmen.
Lang.
Total, they're in the same boat, di ba? Alegasyon lang eh.
Yes.
Hindi nyo kaya kasi kakampi nyo, no?
Opo.
Oh, eh, mga ulong ang mga badudels nyo.
Ah. Grabe.
Oh, bago may isa pa nag-comment dun sa ex, ano ko, nung kinakantsawan ko, ex-account.
Opo.
Eh, dry run lang yan para sa bahay mo. Eh di, pumunta kayo sa bahay namin, tirahin ko kayo ng high pressure washer sa pagmumukha nyo.
Oo. Oo.
O, di ba? <laughs> Hindi, doctrine of self-help. When you are faced with a violent attack, you can defend yourself.
Oo, mali na yun.
Punta kayo sa bahay namin, hanapin nyo ako. Make sure lang na nandun ako. Ako ha, paski lalabasan ko kayo nang mayroon dalang baseball bat, maaring makuyog ko kayo, nyo ako, pero basag ang bungo, ginagaranti ako ng ilan sa inyo. O sige, sanay ako mabugbog, Kabitenyo ako, eh, laki ako sa kalye. O, punta nyo bahay namin, o, magbatuhan tayo ron, tingnan ko.
Ah.
O.
Hindi, 'wag po, 'wag po. Bawal yun, bawal yun. 'Wag po.
<laughs> Hindi, mayabang eh.
Hmm.
O, yun ang nangyayari lang kasi.
Hmm.
May lifestyle check pa.
<chuckles>
I-lifestyle check. Sino magla-lifestyle check? Wala naman sinasabi. Oh, sabi ni Pangulo Marcos, oh, lifestyle check.
Oo.
Sabi naman ng mga opisyal, sige, oh, payag kami. Sino magla-lifestyle check?
Sa kanila.
Isahin-isahin kayo ng Pangulo.
Eh, sila sila pa rin yun. <chuckles>
Oh, sino magla-lifestyle check ba? Yung ombudsman ba kaya i-lifestyle check ang lahat ng district engineers, lahat ng congressmen?
Hindi, marami yan, eh.
Eh, yung iba actually, umpisahan nyo sa mga posts ng mga anak, yung mga nepo babies.
Mm. Correct.
Oh, doon yung umpisa. Iyan na lifestyle check kasi mismong account nila yun, admission na yun eh.
Kitang-kita.
Oh, bakit walang kumikilos yung mga nagpapakita ng mga designer bags, mga relo na nakakahalaga ng milyon-milyon piso, 51,000 ang sweldo, magkano ang sweldo ng congressman? 200,000 something. Oh.
Oo.
Yung mga pinopost ng mga anak nila.
Yun, yun.
Prima facie yun eh. Unexplained wealth. Alam nyo ba sa batas, kapag ang iyong yaman ay sobra sa iyong sweldo, there is a presumption. Presumed na na yon ay ill-gotten.
Opo. Tama.
O bakit walang kumikilos? Puro bibig, puro lifestyle check. Sige, pa lifestyle check. Oh. O eto pa. Nakakatawa. Courtesy resignation sa DPWH.
Oh, lahat daw.
Oh, eh iisa pa lang naman na natatanggal. Dapat yan, tanggapin ang resignation lahat ng DE kung saan merong ghost project. O bakit hindi nyo kaya?
Yun.
Bakit? You are in cahoots. O ba't hindi nyo kayang tanggalin?
Oh.
Natatakot kayo pag tinanggal nyo, baka kumantayan bigla.
Balikan sila.
O eh kayo naman, o halatang halata naman kayo.
Hmm.
O wala na. Bago, ewan ko ba, talagang dapat, eh, bago pati si FL, si First Lady, nakisawsaw pa, kinagalitan yung gumawa nung Philippine Film Heritage Center na mga Discaya rin daw.
Oo. Hala. <chuckles>
Sila lang ba may kasalanan? O, hindi ko dinidefend ng mga Discaya, although kakilala ko yan.
Oo, grabe, ah, opo.
Kung may kasalanan, pakulong nyo yung mag-asawa. O, ganun talaga ang buhay.
<chuckles>
O, pero, bakit sila lang? Eh, yung Legacy, yung High Tone, yung SunWest, na may kaugnayan di umano sa mga opisyal, hindi lang miyembro ng Kamara.
Hmm.
Bakit nawawala na yata sa equation yung mga investigative reports? Ha? Ay wala na yung mga, di ba, 15 yan, kasama yung tatlong yon.
Hanapin na. Po.
Wala na, hindi na binabanggit.